Aries, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, red at silver. Masuswerteng number, number 23, number 11, at number 19. Ang red at silver ay sumisimbolo ng lakas ng loob at kalinawan sa pakikipagkomunikasyon. Ang number 23, number 11, at number 19 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga gawaing nangangailangan ng tiyaga at tiwala sa sarili. Taurus, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, orange at sky blue. Masuswerteng number, number 6, number 14, at number 27. Ang orange at sky blue ay nagdadala ng sigla at kapayapaan sa paligid mo. Ang number 6, number 14, at number 27 ay nagsasaad na ang pagtutulungan at tamang komunikasyon ang susi sa isang matagumpay na araw. Gemini, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, yellow at white. Masuswerteng number, number 34, number 17, at number 29. Ang yellow at white ay sumisimbolo ng liwanag at bagong ideya. Ang number 34, number 17, at number 29 ay pahiwatig ng pagkakataong mapansin ang iyong galing sa larangan ng sining o paglikha. Cancer, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, blue at pink. Masuswerteng number, number 7, number 13, at number 23. Ang blue at pink ay nagpapahiwatig ng damdaming sensitibo at may malasakit. Ang number 7, number 13, at number 23 ay nagbibigay ng lakas upang mas mapaigting ang ugnayan sa pamilya o minamahal. Leo, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, black at gold. Masuswerteng number, number 27, number 15, at number 30. Ang black at gold ay sumisimbolo ng karangalan at determinasyon. Ang number 27, number 15, at number 30 ay nagbabadya ng tagumpay sa larangan ng trabaho at desisyong may kinalaman sa pamumuno.
Virgo, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, green at violet. Masuswerteng number, number 8, number 20, at number 31. Ang green at violet ay nagpapahiwatig ng pagpapagaling at pagbabago. Ang number 8, number 20, at number 31 ay senyales na magdudulot ng positibong resulta ang matalinong pagpapasya at kabutihang loob. Libra, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, light brown at blue-gray. Masuswerteng number, number 5, number 18, at number 24. Ang light brown at blue-gray ay nagdadala ng balanseng pananaw at katahimikan ng isipan. Ang number 5, number 18, at number 24 ay paalala na ang pagpapasensya ay magbubunga ng kasaganaan. Scorpio, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, blue at white. Masuswerteng number, number 9, number 16, at number 28. Ang blue at white ay nagbibigay ng lakas ng emosyon at kaginhawaan sa paligid. Ang number 9, number 16, at number 28 ay pahiwatig na may darating na oportunidad mula sa lumang koneksyon. Sagittarius, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, pink at gray. Masuswerteng number, number 10, number 21, at number 33. Ang pink at gray ay nagbibigay ng balanse sa pananaw at pagdadaloy ng inspirasyon. Ang number 10, number 21, at number 33 ay pahiwatig ng matagumpay na kolaborasyon o proyekto. Capricorn, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, green at violet. Masuswerteng number, number 11, number 25, at number 32. Ang green at violet ay nagsasaad ng pag-unlad sa personal at propesyonal na aspeto. Ang number 11, number 25, at number 32 ay gabay na ang pagtitiyaga ay magbubunga ng kasaganahan.
Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, dark blue at white. Masuswerteng number, number 1, number 12, at number 26. Ang dark blue at white ay simbolo ng malalim na intuition at kaayusan. Ang number 1, number 12, at number 26 ay nagsasaad na panahon na upang simulan ang bagong plano na matagal mo nang iniisip. Pisces, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Ang mga masuswerteng kulay ngayong araw, pink at dark blue. Masuswerteng number, number 14, number 22, at number 35. Ang pink at dark blue ay nagpapahiwatig ng emosyonal na suporta at karunungan. Ang number 14, number 22, at number 35 ay senyales ng pagkakataong makahanap ng bagong inspirasyon sa simpleng mga bagay.